Girls, sabihin niyo nga sa akin, anong nangyari? Bakit tatlo na lang kayo? Coach Abby, kasi si Alexa, iniwan kami. Oo, bumalik siya dun sa football team niya. Kinumbinsi siguro siya ng mga dati niyang ka-team.
Oo nga, Coach Abby. Hindi tuloy kami nagkatuluyan, pero mas mabuti na yun.
Girls, anong gagawin natin ngayon? Malapit na yung competition. Tatlo na lang kayo? Hindi pwede yun. Coach Abby, pwede naman kaming magpa-audition ng kapalit niya. Walang problema. Kung madali lang sana gawin yun. Oo, lagi na lang traidor yung nakukuha natin. Girls, alam niyo nagtataka ako bakit yung mga frogs hindi nabubuwag. Pero kayo?
Coach Abby, excuse me po. Hindi naman kasalanan ng mga girls. Lagi na lang kasing merong isa sa team na nagtatraidor. Yun nga, si Alexa.
Well, siguro hindi pa namin nakikita yung tamang girl. Baka mas mabuti na yung nangyari. Girls, sigurado mahahanap rin natin yung fourth member natin. Okay? Sigurado kayo? Ako hindi sigurado. Lagi na lang may problema yung team nyo. O sige na, mag-training na. Okay, start. V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Girls, taasan pa natin yung talon. V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Hi! Eto na yung hot choco nyo.
Bagong luto yung mga donuts namin. Baka gusto nyo, may bagong flavor. Karina, gusto mong donut?
Hindi.
Eh, anong gusto mo?
You know, gusto ko.
Ano yung Karina? Cookie?
Hindi. Yun, gusto ko.
Anong gusto mo?
Yun nga, yun yung gusto ko. Karina, ano nga yun? Pangalanan mo yung gusto mo. Ano yun?
Karina.
Gusto ko yung piglet. You know, yung malapit sa mga straw.
Karina, ano? Sige, Ice, ibalot mo yung piglet.
Karina, regalo yun sa akin ni Ice. Tsaka hindi for sale yun, no? Decoration.
Nasaan yung ballpen?
Ah, mali ka. Lahat naman for sale eh.
Karina, hindi nga daw for sale yun.
Karina, hindi mo ba naiintindihan? Hindi yun for sale. Regalo yun ni Ice.
Pizza, relax lang. O sige, bebenta namin. one thousand.
Sabi ko na sa'yo eh, lahat for sale.
one thousand para dun sa baboy? Hindi, no?
Thomas, sandali lang. Ice, anong sinasabi mo? Hindi ko ibebenta yan kahit ten thousand pa.
Pizza, ano ka ba? Kapag binili nila ng one thousand yan, ibibili kita ng sampung ganyan.
Okay, Ice. Kaya lang special to sa akin eh.
Anong special dyan? Ordinaryong stuffed toy lang yan. Okay, dear diary.
Ano? Personal diary? Wow, ang cute naman. May personal diary si Ryan. Para siyang babae. <laughs>
Kaninang umaga. Hoy Frogs, anong problema nyo? Lalaki o babae, pwede silang mag-diary.
Okay, pero alam mo Ryan, ang weird. <laughs> First time kong nakakita ng lalaki na may personal diary. <laughs>
Ha ha ha, very funny. Wala akong pakialam sa inyo. Nasa good mood ako ngayong araw.
Losers, eto na yung latte nyo. Thank you, Pizza!
Thank you, Pizza.
Huwag nyo kalimutan magbayad, ha?
Lagi naman kami nagbabayad, ah.
Umorder kayo ng latte kahapon, hindi kayo nagbayad. Ano yon? Guys, ano ba kayo? Umorder kayo tapos hindi kayo nagbayad. Nakakahiya kayo.
Patrick, may barya ka ba dyan? Buo yung pera ko eh. Sandali, titignan ko.
Pigs ang pinaka-cool. Kami ang the best. Sigurado kami na yung mananalo. Hoy, nandito na yung mga pigs. Umalis na nga kayo dyan sa upuan namin. Losers, umalis kayo dyan.
Girls, ano daw? Si Alexa umalis na sa bunny team. Ayun no. So ibig sabihin, tatlo na lang yung mga bunnies? Eh di ang cool. Mga bingi ba kayo? Nandito na yung mga pigs. Nancy, losers, umalis kayo dyan. Oo.
Mm-mm.
Eh kung hindi kami umalis, ano ngayon?
Akala yata nila matatakot tayo.
<laughs> Ayaw nilang umalis.
<laughs> Girls, tama na yung pag-show off nyo. Maupo na tayo dun sa corner.
Hindi ako uupo sa corner. Gusto ko dito sa gitna. Losers, kapag hindi kayo umalis dyan, makakatikim kayo sa akin. Girls, masyado naman silang ma-feeling. Anong feeling nyo? Kayo yung siga dito sa school? Kahit ayoko yung mga losers, kakampi ako sa kanila.
Dear Diary, nandito ako sa cafe. Ngayon, meron ng showdown. Nag-aaway yung mga pigs tsaka losers para sa upuan.
Ano na, losers? Matatapang kayo ha?
Bahala kayo dyan. Mauupo na ako. Ice, isang carbonara sa akin.
Dima, napahiya kami dahil sa'yo.
Loren, wala akong pakialam kung saan tayo uupo.
Hoy pigs, ishare nyo nga yung secret nyo. Paano nyo nakumbinsi si Alexa bumalik sa inyo, ha? Makinig ka pala ka. Hindi namin sinasabi yung sikreto namin. Hot chocolate nga! Girls, narinig nyo ba yon? Nakakashock si Coach Abby. Nakita nyo kung paano niya tayo sigawan? Grabe, akala mo naman kasalanan natin. Bakit hindi sa Alexa yung sigawan niya?
Alam niyo girls, kasalanan niyo yan eh. Kayo naman nagsali kay Alexa dito sa team eh. Lalo ka na Diana, ikaw yung team captain.
Mascot, ano ba?
Girls, tignan niyo naman yung ginawa niya sa uniform niya oh.
Grabe naman siya. Ano to? Hindi niya nirerespeto yung mga bunny cheerleaders. Bakit kailangan gawin niya pa to? At least, nilabahan niya yung uniform niya bago niya iwanan dito. Buwisit siya. Bakit ba ang malas-malas natin? Lagi na lang may problema sa team natin. Kailan ba ito matatapos? Girls, gusto niyong malaman bakit? Hindi na. Ako rin ayoko nang malaman. Humanap na lang tayo ng kapalit na cheerleader.
Grabe, hindi ako makapaniwala. In love na in love pa naman ako sa kanya tapos ganun.
Okay girls, wag na kayo ma-upset. Matatag tayo, kaya natin to. We're cool. And we are the best. Bunnies, winner, let's go! Mascot?
Oh girls, tama. Bunnies are the best!
Bunnies are the best!
Okay girls, kumilos na agad tayo. Humanap na tayo ng kapalit ni Alexa.
Oo, mascot, tama ka. Umpisahan na natin maghanap. Magsisend ako ng voice message sa G C ng school. Hello, Bunny School! Ngayong araw, magpapa-audition kami ng fourth member ng Bunny Team. Chance nyo na to kung gusto nyong sumali sa team namin. Sinong gusto maging bunny dyan? Yung coolest girls dito sa school natin.
Send mo na, Diana.
Okay, isisend ko na. Kung wala tayong makitang fourth member sa school, edi maghahanap tayo sa buong city. At kung wala sa buong city, hahanap tayo kahit overseas.
Wow girls, okay yung fighting spirit nyo ha.
Siyempre naman, mascot, ang kailangan ng bunny team, yung the best girl. Almost half ng school nilike na yung voicemail mo, Diana. Eddie, very good. Tara na, mag-ready na tayo. Teacher Mike, kinolect na namin yung mga notebooks ng twelfth grader. Wala namang interesting dyan. Oo, chinek na namin yung essays. Ang boring.
Salamat girls, wala talaga akong oras para i-check tong mga to eh.
Layla, may voice message si Diana sa group chat. Tingnan natin. Eto na. Hello, Bunny School. Ngayong araw, magpapa-audition kami ng fourth member ng Bunny Team. Chance nyo na to kung gusto nyong sumali sa team namin.
Karina, ano yun?
Sinong gusto maging bunny dyan? Yung coolest girls dito sa school natin.
Ano? May chance na ako makabalik sa bunny team.
May problema na naman ba yung mga bunnies?
Oo, Teacher Mike. Problems, problems. Wala kasi kami doon. Leila, chance na natin. Okay, tara.
Girls, saan kayo pupunta? Paano yung sa mga eleventh grader, yung notebooks nila?
Oh, ano namang problema ng mga bunnies? Mga papansin talaga. Wala akong pakialam sa kanila, hindi na ako bunnies. Kawawa naman sila. Kulang sila ng member. Pabayaan mo nga sila. Ang importante, kumpleto na tayong tatlo.
Yeah! Ano guys, ready na ba kayo sa competition?
Yeah!
Lagi naman kami ready eh. Guys, sa competition, dapat pakita natin tayo yung the best. Papakita natin sa lahat. O guys, merong message yung mga cheerleader bunny sa group chat. Baka pinapapunta nila yung mga basketball <laughs> players sa dressing room. Sana nga.
Hello, Bunny School! Ngayong araw, magpapa-audition kami ng fourth member ng Bunny Team. Chance nyo na to kung gusto nyong sumali sa team namin. Sinong gusto maging bunny dyan? Yung coolest girls dito sa school natin.
Ano ba yan oh? May problema na naman yung mga cheerleader bunnies. Bakit ba lagi silang may problema guys? Sinong umalis sa team nila? Siguro yung traidor, yung Alexa. Noon pa ayoko na yun eh. Sandali lang guys. Bakit si Alexa? Kahit naman si Nat, di ba traidor? Guys, huwag na tayo magtalo dito. Suportahan natin yung mga girls. Meron silang problema ngayon. Oo nga, lalo na kay Diana. Team captain siya eh. O ano pang inuupo-upo natin? Tara, puntahan na natin yung mga girls. Ah guys, sino kaya umalis sa team? Si Nat o si Alexa? Bro, huwag ka mag-alala. Kung wala si Alexa, edi i-date mo si Nat. Kung wala si Nat, edi i-date mo si Alexa. O di ba? Guys, ano ba kayo? Hindi naman problema yan eh.
Hello, Bunny School! Ngayong araw, magpapa-audition kami ng fourth member ng Bunny Team. Chance nyo na to kung gusto nyong sumali sa team namin. Sinong gusto maging bunny dyan? Yung coolest girls dito sa school natin. This is it, guys. Sasali ako sa audition. Magiging member na ako ng Bunny Team.
Zalina, please, wag mong ituloy yung pinaplano mo.
Hindi, Kev. Chance ko nang maging bunny ngayon.
O zombies, anong balita sa inyo? Hindi ba kayo aakyat sa second floor? Tama yan, dyan lang kayo. Uy, basketball players, umalis nga kayo dito.
Hoy, basketball players, umalis nga kayo dito.
Sige Zalina, susuportahan ka namin. Hindi mo ba naiintindihan? Hindi bagay si Zalina sa bunnies. Masyadong mga pa-cute yung mga yun. O Kev, tama ka dyan. Tsaka Zalina, hindi ka naman cute eh. Oy Zakat, manahimik ka nga dyan. Kapag naging cheerleader bunny si Zalina, hindi na tayo itataboy ng mga estudyante dito. Pagtatanggol niya tayo. Parang hindi ka naman lalaki, Zak. Ano, umaasa ka sa ate mo pagtatanggol ka niya, ganon?
Kev, sandali lang, sandali. Guys, madali lang naman sa akin magpa-cute. Wala ba kayong tiwala kay Zalina?
Oo nga, ang cute-cute ni Zalina. Ano ba kayo? Hoy Zakat, sasapakin na kita. Napipikon na ako sa'yo ha. Okay, relax ka lang. Nagsasabi lang naman ako totoo. Alam mo Zakat, kapag di ka pa nanahimik, bubugbugin ka na ni Kev.
Guys, noon pa gusto ni Zalina maging cutie. Ready ako dyan. Makikita niyo kung paano ako mag-transform. Sandali lang.
Zalina, may sinisikreto ka ba sa akin? Alam mo naman na ayoko maging pakute yung girlfriend ko, di ba? Huh?
Kev, samahan mo ako sa toilet. Magpapalit ako.
Zalina, anong gagawin mo? Saan naman galing na Zalina yung mga damit niyang pink? Gusto maging cutie ni Zalina. <laughs> Kalokohan to. Nakakatawa kayo. <laughs>
Anong nakakatawa? Mabibigla ka sigurado.
Oo, makikita nyo guys. Uh.
Sige ate, kaya mo yan. Guys, imagine niyo kapag naging cheerleader bunny si Zalina, sobrang cool noon.
So girls, ang una nating titignan sa candidate, professionalism. Tsaka syempre, yung pinakamagaling gumalaw. Anong ibig mong sabihin? Eh kung mga football players sila, kukunin mo pa rin. Not yung mga football players. Football players ang kailangan natin cheerleaders. Girls, ang hirap naman nito. Wala tayong masyadong mapagpilian dito sa school. Oo, Nat, hindi ganun kadali. Pero kailangan nating pumili ng bagong cheerleader. May competition next week. Wala tayong choice. Kung hindi, tayo na lang tatlo sa competition. Girls, kailangan nating humanap ng fourth member. Kailangan.
Girls, alam na namin ang lahat. So ano girls, iniwan kayo ni Alexa?
Oo, ang sama pala ng ugali niya. So plastic. Another stupid girl.
Sorry girls, may problema na naman kayo.
Alam mo, Romeo, sumali lang si Alexa sa amin para maging sikat siya. Yun lang yung gusto niya, maging popular. Wala siyang pakialam sa friendship tsaka cheerleading.
Alam mo babe, susuportahan kita.
Timur, hindi na kailangan, thank you.
Narinig mo yung bata? Pwede ba? Huwag mong yakapin si Diana.
Ngayon yung audition, maghahanap kami ng kapalit ni Alexa. Wala na kaming pakialam sa football player na yan.
Okay girls, nandito kami para suportahan kayo. Anat, may lakad ka ba mamaya after nyo mamili?
Boys, busy kami, pwede. Huwag niyo muna kaming kulitin.
Oh, basketball players, kumusta? Ah, Diana, narinig ko meron kayong problema.
Oh, Teacher Mike, alam mo na agad yung balita.
Paano hindi ko malalaman? Lahat sila sa labas nagkakagulo na. Lahat sila gustong sumali sa team nyo.
Teacher Mike, hayaan mo nga sila magkagulo doon. Girls, tara na. Hindi kami papasok ngayong lesson. Meron kaming audition.
Okay girls, good luck sa inyo. O Timur, saan ka pupunta? May klase tayo, maupo ka. Ah, magkakape lang ako. Sama ako sa kanya.
Girls, kapag pinili ako ng mga cheerleaders, ang cool. Isi-shake ko talaga yung pom-poms. Noon ko pa pangarap yun.
Julie, hindi ka nila pipiliin kasi masyado kang matangkad.
Oo, Gigi, ikaw naman masyadong maliit. Girls, sigurado pipiliin nila yung marunong gumalaw. Eh ako kaya yung pinakamarunong gumalaw dito, dancer ako.
We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
Girls, sasali ba kayo sa audition? Dinidisappoint ko na kayo. Sigurado walang mapipili sa inyo. Hoy, Pirana, hindi mo kami mapipigilan mag-audition. Mas maganda pa, tumahimik ka na dyan, Pirana.
Sabi ni Diana sa message niya, lahat, welcome mag-audition. Kaya mag-audition kami, no?
Okay, Gigi, good luck na lang sa inyo. Pero sigurado hindi kayo mapipili. At ikaw, pink hair, huwag ka na nga mag-stretch dyan, hindi ka naman mapipili. Sayang yung effort mo. Ah, talaga? Eh, ikaw nga dyan yung tinanggal sa team eh. Ang yabang mo.
V I C T O R Y, victory!
Yana, may sasabihin ako sa'yo.
Ako din, Leila. May sasabihin ako.
Alam mo naman, di ba? Kapag napili ako, katapusan na ng friendship natin. Naintindihan mo, di ba?
Oo, pero naiintindihan mo na mas malaki yung chance ko makuha sa team, di ba? Patatawarin mo ko?
Oo.
Leila, anong ibig mong sabihin?
Mahihirapan ka, baby.
Okay, edi mahihirapan ka rin, baby.
Kev, nagustuhan mo ba?
Ah, Zalina, very risky. Pero bagay sa'yo.
Oo, sigurado ako kapag nakita ako ng mga bunnies, ako na yung pipiliin nila. Di ba, Kev?
Sana nga.
Okay, Kev, yung finishing touches.
Zalina, ba't pinaghahalo mo yung mga pabango?
Kev, gusto kong isurprise yung mga bunny cheerleaders. Girls, bakit ba ang tagal nyo? Coach Abby, nandito na kami. Pwede na tayong mag-start. Dapat kanina pa. Sana naman swertihin tayo ngayong araw. Okay, ready na kami.
Pumili kayo na maayos. Sana hindi na kayo magkamali this time.
Mascot, this time nandito ako. Akong bahala. Ano ba yan? Anong oras ba mag-uumpisa? Basta, ako yung mauuna ha.
Mag-uumpisa kapag nagtawag na si Her Majesty Diana.
Hi guys, nandun din si Coach Abby.
Guys, wag nga kayong maingay. Baka naman nagde-decide na sila kung sino na yung winner. Oo, maliwanag naman na hindi ka pasado dito. Alam mo, Layla, mukha ka talagang rat. Rat?
Ah, talaga, Yana?
Oo, ako, small rat lang. Ikaw, totoong rat.
Oh, ba't nandito kayo lahat sa audition? Curious ako, sino kaya mapipili sa inyo? Alam mo, walang mapipili sa mga yan. Nagsasayang lang sila ng oras. The best lang yung pipiliin.
Sino yung huli?
Guys, eto na pala siya. Yung bagong cheerleader.
Uh, <laughs> May kakompetensya pala ako sa weight category, Bravasti.
Julie, huwag kang mag-alala. Kayang-kaya mo yan. Ikaw yung the best. Tsaka zombie yan.
Oo, kilala kita, ikaw yung zombie, di ba?
Alam niyo guys, siya yung team captain ng Zebra Team. Professional siya, kaya wala na kayong chance. Pwede na kayong umalis. Kanina ko pa nga sinasabi sa kanila yun eh. Sayang lang oras nyo.
Teka muna! Bakit niyo kami kinakausap, ha?
Uy zombie, manahimik kayo dyan. Gigi, huwag kang mag-alala. Ikaw yung makukuha.
Invited din kami sa audition, no?
Wala namang makakapasa sa audition, ako lang.
Karina!
Oh my God, ako na, tinawag na nila ako. Wish me luck, Thomas.
Karina, good luck.
So, Karina, girlfriend ni Thomas, ready ka na? Ang bagal magsalita niyan eh. Tingnan natin kung paano siya gumalaw.
Okay, Karina, show us.
Maybe stretching o kaya split.
Gagawin ko yung stretching tsaka split after one month. Kapag kasama na ako sa team, eto muna ngayon. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! <laughs> Oh my God! Umpisa pa lang, failed na. Karina, tawagin mo yung susunod. Ano? Hindi niyo ako pipiliin. Perfect kaya ako sa team niyo. Ano yon? Hindi man lang siya nag-ready?
Oo, nagwo-worry na ako baka hindi tayo makahanap dito sa school. Oh my God, mag-o-audition din yung mga rats.
Yana!
Yana!
Hello! Remember me? Okay, kukunin ko lang tong pom-poms.
Kasama namin dati si Yana sa BUNNY team. Well, tingnan natin kung natatandaan niya pa yung cheerleading niya. Let's see.
Well, tingnan natin. Sana naman nag-ready ka. I'm always ready. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Let's go, bunnies! Victory! Mukhang nag-ready nga.
Hmm. Thank you. Tawagin mo na yung friend mo na rat. Ano? Si Layla?
Bunnies, in case na hindi niyo ako piliin, please, wag niyo na rin piliin si Layla. Sigurado, problema lang yung ibibigay niya sa inyo. Tatawagin ko na siya.
Nakakashock naman, talagang mag-best friend sila.
Anong klaseng friendship meron yung rats?
Okay, next. Layla!
Muntik na akong mapili sa team, pero ikaw, hindi.
Alam mo, Yana, huwag kang sinungaling.
Well, bunny din si Layla dati. Layla, I see. Bunny ka pala dati, so ipakita mo yung nalalaman mo. Of course, wala na ako nalalaman sa cheerleading kasi ang tagal ko nang hindi nag-training. Pero matalino ko. Sigurado tatalunin ko lahat ng kakompetensya ko. Magaling ako sa dirty tricks. Okay, Layla, ipakita mo na yung natatandaan mo. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Victory! Layla, anong nangyari sa boses mo? Dati ikaw yung pinakamalakas sumigaw. Okay, tawagin niyo na yung next one. Nawawalan na ako ng pasensya. Girls, mag-isip kayo. Marami kayong kalaban. Pwede ko kayong tulungan kasi matalino ko. Oh, ayan na si Miss Dirty. Ganyan ba siya nung nasa team siya? Yes, coach. Kaya nga umalis siya sa team eh. Mahirap siyang kasama. So girls, yung next natin si Julie, tsaka Gigi. Well, girls, titignan natin lahat. Okay, sige na nga. Julie, Gigi! Bakit ganun? Bakit tinawag nila tayo ng sabay? Baka naman kailangan nila ng dalawang candidate. Tara na, Julie! Oo nga, ang cool. Tara. Tara! Ninenervyos ako, Kev.
Huwag kang mag-alala. Wala naman chance yung dalawang yan.
Oo, walang chance lahat. Ako lang. Bakit ba ang yabang mo? Tapos ka na ba mag-audition? Hindi. Last ako. Pagkatapos niyong lahat, sigurado tatawanan lang kayo ng mga bunnies. Gigi, ang sagwa naman ng sayaw mo doon. Ano? Eh, ikaw nga yung pumalpak eh. Huwag mo akong sisihin. Basti, hindi kami natanggap. Patrick, hindi na ako magiging cheerleader. Di ba sinabi ko na sa inyo, hindi kayo mapipili? Ako lang. Oh, my God!
Oh my God!
Ano to? May bago bang girl dito sa school? Hindi! Yung girlfriend niya ni Kev. Si Salina.
Girls, ano ba kayo? Pinaghandaan niya talaga to. Tingnan niyo yung suot niya, oh. Para siyang kayo. Kaya girls, pansinin niyo naman siya.
Oh, Salina, hindi kita na-recognize. Nasaan na yung green hair mo? Okay, Coach Abby, tignan natin yung moves niya. Girls, hindi tayo pwedeng magka-zombie sa team. Hindi pwede. Bunnies, wala akong sariling team. Pero pwede akong sumali sa team niyo. Ipapakita ko kung anong kaya kong gawin. V I C T O R Y, victory!
Victory!
Bunnies are the best! Well, at least trinay niya. Nag-effort naman siya. Oo nga, nag-change image pa siya. Salina, honey, ano kasi yung team mo dati? Ako yung team captain ng Zebra team. Zebras are super! Zebras are the best! Zebras are invincible!
Ano ba yan, oh? Nakakahiya siya.
Salina, mas okay pa na maging team captain ka ng Zebras. Sorry, Salina. Oo nga. Hindi niyo ba nagustuhan? Baka naman hindi niyo ako napanood ng maayos. Ah, dahil ba zombie ako, hindi ako pwede maging cheerleader dito sa school? Well, that's it girls. Wala tayong napili dito sa school.
Di ba sabi ko na sa inyo, wala kayong mapipili dito sa school na to.
Hello, ready na si Mary bumalik sa bunny team. Kailangan ko pa ba mag-audition? Wow, very confident. Girls, ang yabang niya. No! Ah, ganon. Eh di sige, maging tatlo na lang kayo forever. Hindi na kayo makakahanap ng katulad ko. Well, girls, hindi tayo sinuwerte ngayong araw. Girls, don't worry. Hahanap ako ng mga cheerleaders, promise. Maghahanap ako sa buong city. Promise ko yan. Thank you, Coach Abby.
Girls, don't worry. Kahit anong mangyari, maghahanap tayo ng fourth member natin. Hindi tayo susuko. Girls, tingnan nyo. Wala sa mood yung mga bunnies. Oo nga. Mukhang palpak yata yung pa-audition nila. Frogs, huwag nga kayong mag-celebrate dyan. Hindi pa kami tapos. Hindi kami mag-give up. Hinahanap lang namin yung pinaka-the best. Hindi kami mag-give up.
Ano girls, kain tayong spaghetti. Gutom na ako eh.
Yes! <laughs> Ayoko silang tignan. Nakakainis sila. Wala silang napili pero masaya pa din sila. Oh my God, bakit napaka-confident nila?
Ay, ano ba? Bilisan mo naman. Oh, eto na oh, tatlong latte. Meron pa tong cinnamon. Oh, girls, kumusta? Ko-congratulate na ba namin kayo?
<laughs> Almost malapit na.
Hindi
Namin pinili yung mga hindi fit. Pakisabi kay Pizza, gusto namin ng spaghetti. Oo, double.
Oo, double.
O, ice pizza, narinig nyo ba yon?
Okay.
Ah, girls, binili namin kayo ng latte with cinnamon.
<laughs> Thank you, basketball players, pero magla-lemonade kami. Guys, may tiwala ba kayo sa amin na makakahanap kami ng fourth member? I-comment nyo sa baba ha. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you soon. I love you guys. Girls, bye!
Bye!